Second ano, video natin. Arat na para maisara na natin. Arat. Tinatawagan ni Chiki yung manok eh. Sisiw. Guys, the light. Pero ang liwanag, oh. Ganda ng panahon. Hindi siya umuulan. Ayan. Shh, umpisa na tayo. Pero, prituhin muna natin tong ating ating kikiam. Ayan. Meron ako dito, meron din ako ditong uh, baboy. Ayan, pang sahog. Ito natin ilagay. Prituhin natin ang ating kikiam.
Ayan. Lutuin na natin ang ating kikiam. Pangsahog natin sa pansit. Meron tayong baboy. Ayan. Pwede namang fishball. Bahala kayo. Hindi magrereklamo kahit anong gusto nyong ilagay. Bahala kayo kung anong gusto nyong ilagay. Pero naibigan ko lang, uh, parang gusto ko lang siya. Kaya kikiam ang ano ko. Ayan. Kain-kain muna tayo ng tinapay kasi gutom ako papuntang palengke. Diba? Para tayo nito papayat, puro tayo pagkain. Mm. Ayan ating kikiam. Basta na natin to. Itong ating tilapia para bukas. Pwede na siya.
Grabe ang ano. Grabe ang ating kutsilyo. Bibili sana ako ng chicken feet kasi favorite ko yun eh. Wala naman akong nakita. Sa umaga lang siguro yun. Kasi hapon ako na malengke eh. Wala eh. Gusto ko sana yun. Favorite ko yun eh. Papaluto ko kay Padi. Magaling si Padi magluto ng ganyan. Birthday kasi ni ano, ni Alex sa ano. Birthday ni Alex sa linggo. Ngayon, ayaw naman niyang maghanda. Eh, kaya ayun, mag, mag-shot puno na lang kami dito sa bahay. Ng mga konting kaibigan ko. Sila pa di lang naman, Ate Ilby, tsaka si Au, aking sister eh. Kami-kami lang. Kaya gusto niya, <clears throat> pinipera, pinipera lang kasi niya ang kanyang, yung bibigay sa kanya ng daddy niya. Pinipera lang niya yun. Mas gusto niya pang ipang Lazada, ipang shopping, ipang bili ng mga needs niya. Yun. Kasi syempre dalaga na yun eh. Mas gusto niya yung ganun kaysa ipaghanda niya pa yung ano, birthday niya. Practical ang mga anak ko. Noon, handa-handa kami, ngayon hindi na. Practical na yan sila eh. Alam na nila yung, mas gusto nila yung I-order na nila sa Lazada yung pera nila kaysa maghanda-handa. Eh ako naman, ang kaibigan ko lang naman <laughs> ay ano, alak. Inom-inom lang konti. Yun. Tapos baka tayo magluto lang ng isang kanin at ulam lang. Tapos pansit. Tama na yun. Mapagarbo-garbo pa ba? Ang hirap ng buhay ngayon. Ano ba kayo? Basta tayo yung healthy, okay na yan. Yun lang. Sunog. Yes! Hey! Hi, Saki Boy! Po. Nasunog na ang aking kikiam. Opo. Sunog na. Hello! Ah?
Mita, I'm here.
Po. Hello? O, asan si Saki Boy? Asan si Saki Boy? Shh! Ha? Saki Bibi! Nilalagnat si Saki Boy. Buti nga. Nakakaano-ano na siya ngayon eh. Pinagamot namin yan kahapon eh. Pinahilot. Saki Boy! Na ano pa eh. Nasunog pa. Mahina naman ang apoy. Ano ba naman tong kikiam na ere? Shhh! Hina naman ang apoy. Ano nangyari?
Mita, you have that boy.
Ha?
You have that boy.
Bakit? Hindi makababa si Saki Boy?
Yeah. Oh no!
Ano ba yan? Hindi makababa si Saki Boy?
He's watching it.
Ha?
He's watching it.
O, saglit. Baba natin. Saki Boy, baby ko. Baby love. Saki Boy.
Huh?
Ano yan, baby ko?
You
Baby saan, love? Ha? Wait, wait, wait. Mag-ilaw nga tayo. Saki Boy, baby love. Halika na.
Balloon.
Saan baby ko? Ay, balon.
Balloon.
Wala na yan. O, halika na.
Ma, Mommy, I want to go here.
Halika na sa likod. Eh, hindi. Si Saki Boy muna. Kasi si Saki Boy sick. Ano, baby ko?
I want to go.
Oh, na. Only Saki Boy.
Me, me, that.
Big girl ka na, di ba? Saki Boy lang. Halika na. Mag-walk ka na. <laughs> Putang ina. Dalawa. <laughs> Ah, hindi ko kaya! Oh no, Katana Rich. Baby! Laglag ka naman. Eh, careful lang. Oo. Si Tana talaga. Ang kulit naman eh. Di ko nga kaya.
Ulit ha.
Kayot!
Huwag malikot at si Saki Boy.
Kayot.
Naku, ano nangyari sa ating kikiam?
Kita kayot ako.
Na ano na?
Kayot ako.
Oh, wait lang. Patay tayo dyan. Yung kikiam natin. Ano na?
Ko, ko, ko.
Sunog.
Kiko.
Woo!
Ay.
Patay. Sunog na. Patay.
Patay.
Sunog.
Tuno.
Kikiam. Sunog.
Siya pa kayo do. Siya kayo do.
Oh.
Hmm, kayot. Kayot do kayot. Hmm.
Akin na, bigyan natin si Saki Boy. Akin na. Hiwain natin para walang away.
Tana.
Akin na, Ate Tana.
Okay.
Isa na?